Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, aabot sa dalawampu't pitong Pinoy seafarers ang apektado matapos ang panibagong pag-atake ng militanteng grupong Houthi sa Gulf of Aden. Nangyari nga yan matapos pasabugan ng apat na beses ang M V Trans World sa kanyang mga Pilipinong tripulante. Mabilis namang nakaalis ang barko dahil hindi napuruhan ang rudder at propeller ng vessel. Una nang inako ng grupong Houthi ang pag-atake. Ayon sa grupo, pumasok ang barkong napinsala sa pantalang sakop ng mga Palestino. Kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na maayos na ang lagay ng mga marinong Pinoy.
Kaawa-awa naman po ang sinapit ng ilan sa mga biktimang bihag ng militanteng grupong Hamas simula noong pumutok ang October seven attack. Yan nga po'y matapos na isapubliko ng grupong Hostages Family Forum ang ilan sa puwersahang pagdakip sa mga binihag na biktima sa Gaza. At ayon sa report, pawang mga kalalakihan ang mga nakuhanan po ng video na kabilang po sa higit na isandaang individual na hawak pa rin po ng Hamas. Tuluyan na pong binuksan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang posibilidad ng partial deal agreement sa Hamas upang mapalaya ang ilang pangbihag ng grupo sa Gaza.
Walo naman ang patay matapos masunog ang isang research facility sa Moscow, Russia. Kabilang sa mga nasawi ang dalawang biktima na nakunan sa video na natrap at napilitang tumalon sa gusali sa pag-asang makaligtas sa sunog. Blanko pa ang mga otoridad sa pinagmulan ng apoy. Patuloy namang inaalam ang lawak at halaga ng pinsala ng nasabing insidente.
Umakyat na po sa apatnapu't pito ang patay sa pananalasa ng masamang panahon at matinding mga pagbabaha sa China. Kabilang sa mga napuruhan ang Yunnan Region. Ayon sa kanilang Weather Bureau, posibleng magpatuloy ang masamang panahon sa mga susunod na araw. Una nga pong ipinag-utos ni Chinese President Xi Jinping na tutukan ang ginagawang relief efforts para nga sa mga apektadong residente.
Aabot naman sa labintatlong crew member ng yate ang sinampahan ng kasong arson matapos maitala ang forest fire sa isla ng Hydra sa Greece. Ayon sa report, hating gabi ng Biyernes nang sumiklab ang naturang wildfire. Itinanggi naman ng mga itinuturong salarin ang paratang sa kanila. Hawak na rin ng Greek police ang ginamit na vessel ng mga inirereklamong grupo. Sabado nang tuluyang maapula ng mga rumesponding bumbero ang apektadong isla.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.